So ayan mga idol, isang makulimlim na araw po sa ating lahat. Thanks God at nagparamdam din yung ulan dito sa amin sa Borongan City. Grabe, nung mga nakaraang araw, sobrang ano, init. Pasensya na kayo mga idol kung ngayon lang tayo nakabalik sa pag-adventure. Tagal natin walang upload. Bali nasa hospital kasi tayo. Na-admit yung bunso natin. Yung bunso naming anak na admit. Kaya dami natin inasikaso. Ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng time. Bali dito lang tayo mamamana sa sakop ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Si Idol GP kanina pa ata lumusong kasi nakausap ko yung kanyang kapatid. Lulusong daw. Di kasi ako nakadaan sa bahay ni na Idol GP. Gawa ng sarado na yung runway. May ano kasi, may flight. Kaya sinara na. So dito tayo mamana. So antabay na lang mga idol kung ano yung share natin sa araw na ito. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. Wala ka ba kalarap? Oh, sige, ako na lang.
So ayan mga idol, welcome back sa ating panibagong adventure na naman sa ilalim ng dagat. Bali dito, tayo muna yung pinasisid ni Idol Bating Anakta, isang kapwa nating espero dito sa barangay. Bali di na siya nakakasisid ng malalim kaya tayo na lang sana yung pinasisid niya. May nakita siya ditong malaking trevally. Kaso nung sinisid natin, wala na tayong nakita. Hindi rin kasi nagtatagal ang isda dito sa mga ganitong spot mga idol. Umaalis din yan, lumalabas. Bali labas-pasok lang kumbaga yung mga isda dito. Timing sana yung pagsisid niya at nakita niya yung ano, trevally. Ang problema nga lang, yun di siya makasisid kaya di niya malapitan.
Thank you Lord. Para tayo mga idol na ilang kaso di natin na mabidyoan. Biglaan kasi tinira na natin. Thank you Lord. Binamano natin. Primerang klase.
Salamat.
At dito mga idol, makalipas ang halos isang oras na paghahanap po natin ng isda, nakakita sana tayo dito ng primerang klaseng ilak. Ang problema nga lang, ito mga idol yung nangyari. Yun no? <laughs> Sablay tayo mga idol. At dito mga idol, muli kong binalikan itong spot na ito. Bali matagal na akong hindi sumisid dito. Hindi ko kasi ito sinisisid pag panahon ng amihan. Wala kasing pumapasok. Nagbaka sakali tayo ngayon kasi medyo palapit na yung summer. At dito, palapit pa lang tayo, may nakita na tayong dumaan na mga primerang klaseng ilak, <laughs> kaso medyo mailap. Kaya dumiretso na po tayo dito sa pinakailalim. Kung matatandaan nyo itong spot na ito, dito tayo madalas makapana ng malaking snapper. Yung grupo ng snapper dito tayo nakapana. Kaso walang ding laman. Pag ganito na magalaw pa yung tubig, bihira lang talaga yung mga isda pumapasok sa mga ganitong spot. At dito mga idol, talagang tinatyagaan pa rin natin yung paninilip natin sa mga butas. Dito kasi tayo nakakahuli ng mga magandang klaseng isda. Kahit na yung iba walang laman, tuloy pa rin yung paninisid natin. At dito nga tayo nakadagdag ng isang primerang klaseng ilak.
Ay, thank you Lord. Karagdag naman tayo ng ano, ilak. Primera klase, salamat. Grabe, napakadalang. Daming butas na sinilip natin, walang laman. Yun, thank you Lord. Tawag namin ito, bulirawan na daloy. Daloy na bulirawan, primera klase. Sarap to pang sinabaw.
So another dive na naman po tayo mga idol. Balik kung mapapansin nyo po, ang layo pa natin na sumisisid. Sama din po yan sa mga teknik na ginagamit po natin pag namamana tayo sa mga ganitong spot, may mga butas. Bali, ginagawa natin to para hindi po tayo agad makita ng mga isda. Dito palapit pa lang tayo mga idol sa butas, may napansin na tayo na isang ilak. Bali nandito sa pinaka-entrance, kaya bigla tayo napatigil. Hinintay na lang natin na makuha natin yung saktong posisyon ng isda para matamaan natin.
Thank you Lord. Another ilak. Pero yung segundang klaseng ilak mga idol, pero ayos na. Thanks God. Karagdag naman tayo. Dito tayo sa may mga mababaw na parte. Napakadalang doon yung mga spot natin sa may malalim. Walang mga laman. Mag-ating tayo ng mga ilak. Yun, thank you Lord.
Dito mga idol, sinubukan kong puntahan itong bahura. Nag-try tayo dito mag-ambush. Dito kasi maraming mga maliliit na isda na pwedeng atakihin ng mga pelagic. At dito mga idol, talagang <laughs> tsinagaan natin yung pagsasagawa ng ambush dito sa area na ito. Marami kasing maliliit na isda. Nagbaka sakali tayo dito na makasagupa ng mga pelagic. Kaso wala talaga kahit anong pagtsatsaga <laughs> natin dito. Basta wala talagang sampa. At ito na rin mga idol yung ating huling video sa ilalim. Bali, umuwi na rin tayo. Nakaramdam na rin tayo ng sobrang pagkagutom. Tagal natin namana. Halos 6 na oras tayo namana. <laughs>
So ayan mga idol, bali pumagilid na tayo. Yan, uwi na rin tayo. Thanks God sa biyaya at nakahuli tayo ng 3 piraso. Grabe, <laughs> pinahirapan tayo ngayon. Napakadalang ng panain.
Dami nating sinilip na mga biak na bato. Walang laman. Medyo magalaw pa kasi ngayon ang tubig. Lumaki na naman kasi yung alon. Kaya ayaw na naman pumasok yung mga isda sa mga butas. Bali ito yung mga nahuli natin. Yan. Antabay na lang mga idol sa bahay para kiluin natin yung tatlong piraso natin na ilak. Puro ilak yung nahuli natin.
So ayan mga idol, dito na tayo sa bahay. Ito yung mga nahuli natin. Tatlong pirasong ilak. Wala talagang ibang isda, puro <laughs> ilak. O ito. Nakahuli rin tayo ng <laughs> limang piraso. Pag limang piraso yung dalawang spider shell natin. Yan, salamat. Malaking blessing na rin to mga idol. Libre tayo ng pangulam. Makakabenta tayo nito. Siguro mahigit 1 kilo. Samahin na natin lahat kung kailang kilo tayo. Ayan. 2 kilo. Bali, itong isang pirasong ilak yung iulam natin. Tingnan natin kung alin yung hindi alanganin. Yan. Ito yung binta natin. 1.25. Ayos. Bali, itong isang ilak yung pangulam natin. Yan. 0.9. Bali dito mga idol, sa 200 yung pag-angkat, meron din tayong 250 mga idol sa 1.25. Yan, thanks God. Bawi na lang tayo next time. Mga labahita lang ngayon, labahita ngayon yung <laughs> maraming sampa.